Kailangan na nga talaga ni Kim Chiu ng mga bodyguards sa paligid. Ibang klase kumilos itong si ex. Gagawin pa rin ang lahat para lang mabantayan at makausap ito. Walang privacy kung nasaan ito, panay ang pagsunod. Kaya nagtataka din kayo bakit palaging kasama si Paulo Avelino. Para na rin sa safety. Kung matatandaan ninyo, noong nagdaan na fun run kung saan lumahok ang kimpau, may isang lalaki na kapansin-pansin na sin- sinadya umano ang pagbangga sa aktres. Nahagip ito sa isang video. Mabibilis ang mga fans kaya nakuhanan. Nagsalita nga ng wala sa oras si Paulo Avelino at pilit inilayo itong si Kimmy. To the rescue si Papi sa kahit anong sitwasyon. Ayon nga sa mga ibinahaging opinyon, ingat Kim at talasan ng pakiramdam sa susunod. Hindi lang bangga ang gagawin sa iyo. Huwag nakayuko pag tumatakbo. Diretso ang tingin para makita mo ang kalaban. Pag sinugod ka, para maging handa. Bakit kaya maraming nagagalit sa kanya? Hindi na safe ang paligid ngayon. Minsan, bakit maraming gustong pumaligid kay Kim Chiu? Thankful na naroon si Paulo. Kung wala ito, baka napano na. Ayon pa sa ibinahaging komento, halatang sinadya ang pagbangga kay Kimmy. Napakalawak ng hallway, lumiko pa lang, mapalapit, stay strong. Lumiko pa lang, mapalapit, stay safe next time, KimPau. Maraming kalaban sa paligid. Mag-ingat kayo.